Tinawag pang sinungaling at fake news daw etong si Ombudsman Boying Remulla na itong mga D D S. Nagpakababa na daw si Boying Remulla, si uh, Ombudsman, at naging troll na lang daw habang siya naman ay nasa pwesto daw. <laughs> Troll daw. Troll ang tawag ngayon dahil nga kuno ito'y fake news. Ang sinasabi ni, ni Ombudsman Boying Remulla, may kopya siya ng I C C warrant of arrest nga na itong si, si Bato. At yun ay nasa kanyang uh, cellphone. May copy siya. Okay? Sure na sure daw siya doon. At yun ang patutunayan niya. Eh anong problema niyo mga D D S? Ngayon, ang dapat niyong patunayan ay wala nga ba talaga na warrant of arrest si Bato? Dahil sa mga reaction, sa mga nakikita natin, sa mga statement ni Sara Duterte halimbawa, at ng iba pang nasa paligid ni Bato at ni Digong, ang sinasabi nila, katulad ni Sara Duterte, maghanap ka na ng magaling na abogado. <laughs> So, ibig sabihin meron. Ito pang isa na rason kung, kung tila ba, tila ba daw takot na takot na etong si Bato at baka nga ay nagtatago na raw dahil hindi naman daw ito pala absent sa Senado, sa, sa um, kanilang session sa Senado. Hindi daw ito pala absent. Pero nakakagulat dahil uh, no-show etong si Bato de la Rosa sa Senado. Nagtatago na ba daw etong si Bato de la Rosa? Dahil baka arestuhin siya kahit nasa loob siya ng Senado. Kasi daw, pwede siyang maaresto kahit nasa loob ng Senado. Ito po ay taliwas sa sinabi ni Senate President Tito Sotto na hindi sila papayag dahil kailangan nilang protektahan daw ang institution. Pero, ayon kasi sa Constitution, ang pwede lang protektahan daw ng Senado ay yung mga may kaso na ang penalty ay less than six years imprisonment. Pero yung kaso kasi na itong si Bato sa I C C na crimes or crime against humanity ay thirty years ang penalty. thirty years na pagkakakulong. Hmm, good luck. Malapit nang magka, magkatotoo yung sinasabi ni Bato na yung kanyang mga apo ay magiging lololess. <laughs>